Hello guys, andito pa rin tayo sa Dolomite Beach at kasama natin si Kuya.
Miguel po.
Si Kuya Miguel, ayan. Pag nasagot mo yung aming tatlong question, meron kang 100 pesos. Ready ka na ba?
Opo, ready na po.
Okay, unang tanong. Saang bansa nauuso ang pizza at pasta?
Italy.
Tama! Wow! Pangalawang tanong, anong element ang makikita sa mga buto ng tao?
Calcium?
Tama! Last question. Pag nakuha niyo ito, meron siya 100 pesos ha. Ilang weeks meron sa isang taon?
Ah, ayan ang hindi ko alam ah. 125?
Mali! Sayang. Ang tamang sagot ay 52 weeks.
48 ba?
52 weeks. At dahil dalawa lang ang nakuha niyang sagot, meron siyang 50 pesos. Ayan, congratulations.
Thank you po.
Ano pong masasabi mo?
Thank you po. Thank you din sa mga kaklase ko dito.
Shout out.
Shoutout sa Newton ng 10 <laughs> sa Newton ng Manuel Roxas.
Ayan, thank you kuya.
Thank you po.
Bye-bye.